Magandang umaga, mga kasari. Ayan, samahan niyo akong mag-display-display, mga kasari, dito sa kaunting napamili ng anak ko. Ayan. Tapos isasalin ko to sa tray yung itlog kasi aapat na lang yung natira. Ayan, samahan niyo ako, mga kasari. Mag-display-display tayo, mga kasari. At oh, kalbo na. Lalo na yung aking mga conditioner, mga kasabitan ng conditioner, mga kasari, oh. Ayan, oh. Said na talaga. Ayan, may pinadala ako sa anak ko kanina kasi may pasok siya ngayon. May pinadala ako, mga kasari, ay 300 sana yung mga kasari na napagbentahan ko ngayon. Bali 200 lang kasi nga may utang ako sa kanya 100. Ay, kinuha niya kasi kakain daw siya sa labas mamaya. Kaya yun, 200 lang yung ipamimili niya mamaya. Malalaman mamaya, mga kasari, kung ano ang mabibili mamaya niya sa 200. Chat-chat ko pa siya kung anong bibilihin niya. Kaya ngayon, mga kasari, ay mag-display-display muna tayo. Samahan niyo muna ako, mga kasari. Mag-display-display muna tayo, mga kasari, habang may nakaikot ako dun sa washing. Kasi mamaya pa naman yung alaga ko. Kaya mag-display-display muna tayo. Tapos maya-maya, may kukusutin din ako mga short ko. Ayan, mga kasari, ito yung free. Diba, malaking tulong ang free, mga kasari, malaking bagay. Tulad niyan, nagpabili lang ako sa anak ko, nakalibre na ako sa pamasahe. Ayan, may free pa ako nakuhang tatlo. Binawasan ko muna, mga kasari, yung aking isasabit kasi para pag may bumili ay makapagbigay agad tayo sa customer. Ngayon, mga kasari, dahil kalbo nga dito sa conditioner ko, ay dito ko muna siya isasabit sa sabitan ko ng conditioner. Ayan, dyan muna siya, mga kasari. Tapos, mga kasari, ay yung aking nakasabit na liquid na Surf, tatatlo na lang. Ngayon, may tatlong tigkakalahating Tide pa ako dito. Ayan. Bali, tatlo pa itong ganito ko, mga kasari, na may free. May free din siya. Ayan. Anong Marlboro?
Kaya na, ako muna yan.
Ayan, mga kasari, may bumili lang. Ayan. Buti na lang talaga, mga kasari, ay nung kami namili ay kumuha ako ng kumuha ng ganito. Kasi sayang din yung free, mga kasari, oh. Kasi pag may mga free kasi, mga kasari, alam niyo yung mga malalaki ang puhunan, ay kukuha, marami silang kumuha ng may free. Kinukuha na nila halos lahat. Yung mga katulad namin na maliliit ang puhunan, minsan wala nang maabutan. Kaya nung nakita ko ito, mga kasari, ay kumuha na ako ng ilang piraso.
Kahit yung aking anak, mga kasari, ay ano, marunong na din siya. Talagang pag namili siya ay ang hanap niya talaga ay yung mga may free. Maghahanap muna siya doon kung, kasi minsan, mga kasari, yung mga may free, minsan sa ibang lagayan nilalagay. Kaya pag hindi ka mag-iikot-ikot, hindi mo makikita kung saan nakalagay yung mga may free. Kaya kailangan maging matalino ka. Hanapin mo yung, pag pumunta ka ng grocery, hahanapin, mag-ikot-ikot ka para makita mo kung saan nakalagay yung mga may free. Kasi yung mga binibilhan namin grocery dito, mga kasari, yung mga free nila, binubukod nila ng lagayan. Kaya pag namimili kami, mga kasari, ay talagang kami ng anak ko, talagang tiyaga kami ikutin ang grocery. Maghanap kami ng ano, kung saan nakalagay yung mga may free. O, tingnan mo, mga kasari, oh. Halos may free. Pag namili kami, ang dami ko nakukuha free, mga kasari, oh. Malaking tulong, malaking bagay din itong mga ano, mga kasari, mga free-free. Kaso nga lang itong, mga kasari, oh, ang hirap kasi tanggalin. Ako kasi, mga kasari, talagang tinatanggal ko itong may free kasi ayaw ko makita ng customer na may nakakabit dyan na free. Kasi ayaw kong isipin nila na free lang pala ito, oh. O, ayaw kong isipin nila ng ganun. Kaya ako, tiyaga ko talagang tanggalin itong mga nakadikit na may nakasulat na free. Parang may butas tong aking ano, mga kasari, kasi may nabula-bula, oh. Para siyang may butas, pero hindi ko na siya hahanapin, mga kasari. Hayaan ko na lang yan. Kasi parang maliit lang naman kasi yung butas. Ayan, nakabili na ako ng Ariel, mga kasari. Naubusan ako ng Ariel liquid. Kahapon naghanap yung aking customer dito na isa. Yun, doon muna siya sa labas. Sa labas muna siya pumunta. Kasi wala na, ay, nagpabili kasi ako sa anak ko, ay umaga siya naghanap. Ay wala na ako, eh, ang uwi ng anak ko, eh, hapon pa. Kaya yun, sa labas muna siya bumili. Dati, mga kasari, nung nagtrabaho ako sa ano, sa yung anuhan ng mga ano, mga ano lang siya, hindi talaga siya sa factory gamble. Parang binabagsakan sila nito para mag ano, para magtali nitong tape, 'di ba ito pag nabili kang kalahating tie, 'di ba naka-tape sila. 'Yon, binabagsakan sila ng gano'n ng mga factory gamble, pero pabrika din yung, mga kasari. Nung kailan lang, 2022 ata nung nag-ano ako doon, nagtrabaho ako doon. Ano, ang ginagawa namin, mga kasari, ay ito anim na, 'di ba? Ito pitong piraso to yung may free. Ayan, may taga-tiklop, iba yung tagatiklop. Ayan, pag oras na natiklop na yan, ayan, pag oras na nakatiklop na yan, iba din yung naglalagay ng tape dito, di ba? Nagtatanggal tayo ng tape, nakikita natin may tape dito, kanina tinanggal ko. Tapos, iba din yung naglalagay nito, mga kasari, oh. Iba din yung naglalagay nitong may free, yung dinidikit na may free.
Ayan, nakita niyo yan, mga kasari, oh, ayan. Yan, iba din yung nagdidikit niyan. Isang lamisa kami, isang lamisa kami diyan. Iba yung nagtitiklop, iba yung naglalagay ng tape, iba din yung naglalagay nito, nagdidikit nitong may free na nakasulat. Ayan. Ganito yung ginagawa namin, mga kasari, nung 2022. Pumasok ako doon. Pero hindi ko natapos yung, mga kasari. Hindi ko natapos yung kontrata. Nakaisang buwan lang ako nung una. Tapos mga ilang buwan bumalik uli ako, hindi ko rin natapos. Nakadalawang balik ako dun sa pinasukan ko ng nag-aano nito, mga kasari, yung bagsakan ng ganito na para maglagay ng tape. Ang hirap ng trabaho ko dun, mga kasari, kasi nagbubuhat ako ng sako para ilagay ba sa ano, yung sako-sako kasi pinaglalagyan nito, mga kasari, ang bigat. Tapos ilalagay ko siya sa lamisa, tapos isasabog ko siya dun sa lamisa para tiklopin ng mga kaano ko dun, kaanuhan ko dun sa lamisa, yung nagtitiklop, may nagtitiklop, may naglalagay ng tape, at saka naglalagay nitong ano, ito. Yun nga lang, mga kasari, hindi ako nagtagal doon. Ayun na yung mga kasari, sasabit na natin ito, mga kasari. Ayan, free. Kahit paano, mga kasari, ay may nakuha tayong tatlong free doon sa pinabili ko doon sa anak ko. Malaking bagay na rin, mga kasari. Ayan, di ba nakita niyo yan, mga kasari, kalbo na. Oh, mayroon na uli nakasabit. Mayroon na uli nakasabit, mga kasari. Ayan. O, di ba? Mamaya, mga shampoo naman yung pinabibili ko sa anak ko. Kaso nga lang halagang 200 lang yung, mga kasari. Hindi ko alam kung ilang tie ang mabibili nung 200. Dalawang tie lang yun, mga kasari. Tapos, pasamahan ko na lang ng ano, jumbo siguro, na ilang piraso lang. Tide Jumbo. Yun lang mabibili doon sa ano, mga kasari. Buti na lang tong anak ko, mga kasari, hindi siya nahihiya na mamili sa grocery. Kasi ibang dalaga, mga kasari, nahihiya. Utusan ng mga nanay, mamili ng halagang 200. Nahihiya siya, hindi, mga kasari. Ayun. Pakita ko sa inyo mamaya, mga kasari, kung ano-ano mabibili niya mamaya sa halagang 200. Ayun, mamaya uli na, mga kasari, kasi yung aking washing doon ay huminto na. Babaliktarin ko muna yung mga damit doon. Mamaya uli, mga kasari, pag dumating yung anak ko, isi-share ko sa inyo kung ano yung mabibili niya sa halagang 200. Ayun, mga kasari, bumalik uli ako at yung aking itlog nakalimutan kong ipakita sa inyo. Ayan, may apat pa ako natira. Ayan. Apat pa yung natira, mga kasari. At naswerte lang talaga ako, mga kasari, dahil yung aking asawa ay namamasada nga ng tricycle. Pag wala akong itlog, madali lang ako makapagpabili. Hindi ko na kailangan pumunta ng bayan para bumili ng itlog. Kaya wala akong problema sa itlog, mga kasari. Ay, mga kasari, XL uli kasi naubusan daw sila ng jumbo, kaya XL uli itong nabili ng asawa ko. Yun lang ang kagandahan nito, mga kasari. Kahit yung wala akong problema sa pagbibili ng itlog. Ayan, panibagong ipon uli ako, mga kasari, ng ano, ng kahon ng pinaglalagyan ng ano, ng itlog. May kapwa akong kasari, nag-ano sa akin, nag-reply, nag-message doon sa aking ano, nag-message doon sa aking video na piso lang daw ang benta niya dito sa ano, benta niya sa kahon na pinaglalagyan ng tray ng ay, pinaglalagyan ng itlog pag nabili.
Dito sa amin sa bayan ng Cabuyao, mga kasari, ay dos ang bili nila. Dos ang bili nila dito sa isang lagayan nitong lagayan ng itlog. Nung kailan lang nakabenta ako ng 40, 46 pesos. Di ba malaking bagay na rin, mga kasari, yung 46 pesos. Malaking bagay na din. Tapos, yung mga ganito, mga kasari, ay iniipon ko at ibibigay ko na lang din uli sa kanila. Ibibigay ko na lang. Pinaikot ko lang yung aking washing, mga kasari, at binaliktad ko yung mga damit. Tapos bumalik uli ako dito sa tindahan kasi naalala ko, hindi ko pa pala ito napakita sa inyo tong ano, itlog. Sabi ko isasalin ko dito sa lagayan ng sasalin ko sa lagayan ng tray. Ayan, dahil may gagawin pa ako, mga kasari, yung mga ganito ay hindi ko pa na ano, hindi ko pa matatanggalan ng plastic dito para maano ba siya, para matiklop. Ayan, oh, dalawa na sila, pangalawa na ito. Hindi ko pa matitiklop, mga kasari, kasi nga hindi pa ako nakain. Kakain muna ako. Tapos pagkatapos kumain, ayan, magkusot-kusot na naman. Magkusot-kusot ng konti. Kaya ayan, mamaya uli, mga kasari. Ay mga kasari, oh, iniipon ko yung mga papel na nilalagay niya dito sa itlog. At ipamimigay ko to uli sa kanila, ibibigay ko lang to sa kanila. Ayan. Kaunti pa naman. Pag napuno na lang siguro, tsaka ko to ibibigay sa kanila. Para naman matuwa sila. Magandang tanghali, guys, kain tayo. Andito ako ngayon sa bahay ng aking alaga. Ayan, dahil hindi pa ako nakain, guys, dito na ako kumain. Tapos may nakita akong ano dito, Lucky Me bulalo. Ayan, niluto ko na lang kasi nga wala akong dalang ulam at wala din naman kaming ulam din sa bahay kasi kuding ng asawa ko ngayon. Kaya pag kuding wala kaming makain. Kaya ayan, tama-tama naman guys, nandito ako sa bahay ng alaga ko. Nakakita ako nito. Kaya ito na lang inulam ko. Ayan guys, kain tayo guys. Itong alaga ko pala guys, oh. Mabait yan guys, ganyan-ganyan lang yan, naglalaro lang yan. Bukas, walang pasok ang tita niya, kaya tita niya ang mag-aalaga. Tapos may alaga din ako, yung tunay na inaalagaan ko. May alaga ako bukas. Ayun guys, kain tayo guys. Ayun guys, nandito kami sa terrace ng alaga ko, sa terrace nila. Yung bahay nila guys ay nasa itaas. Nasa itaas yung bahay nila. Maginhawa dito guys. Maginhawa tumambay dito. Kaya kita lahat ng bubong ng kapitbahay namin dito guys. Oh.
Tapos, kita din dito yung Tiroy! Kita rin dito yung dagat, guys. Hindi ko lang maipakita sa inyo ngayon kasi may alaga ako. Ayan, ganyan-ganyan lang yan, guys. Ang oras ngayon, guys, ay alas, ano na, mag-aalas 2 na, maya-maya matutulog na yan. Sasabayan ko mamaya ng tulog, guys, kasi naantok din ako. Mabait yan, guys, ganyan-ganyan lang yan alagaan. Yung tindahan ko, guys, iniwanan ko muna. Iniwanan ko muna yung tindahan ko at pag ganitong oras ay wala namang nabili. May nabili naman pa isa-isa. Pero okay lang yun. Mainit kasi dun sa bahay namin, guys, kaya nandito kami sa bahay nila ng alaga ko. Tumambay-tambay muna kami dito kasi mamaya tutulog na yan. Tutulog na ikaw mamaya na. O, tutulog na yan siya mamaya. Pinasilip-silip ko muna siya dito at kasi tuwang-tuwa siya pag may nakikita siyang mga motor, mga sasakyan na dumadaan. Ayan, kaya ng baba, guys. Magandang gabi, mga kasari. Katatapos ko lang mag-alaga sa aking alaga. Ayan, kauuwi lang ng alaga ko, mga kasari. 10, ano, dumating yung nanay ng alaga ko ay 10:15 ata yun. Ayan, 10:15. Ayan, 10:17 na. Ayan. Pakita ko lang sa inyo tong ano, yung pinabili ko dun sa anak ko kanina. Bali, nasa to, ano lang tong nabili niya. To, kulang-kulang 300 kasi wala daw siyang nabili na sunsilk na green ata. Yan, ano yung hindi mo nabili? Sunsilk? Ayan. Keratin na cream silk na ano, gold. Tapos kala. Ayan, dalawa lang pinabili ko. Tapos, cream silk. Ayan, cream silk na ano, green. Ayan, may print isa. Tapos, sunsilk. Ayan, may nabili pala siyang sunsilk. Oh! Ano yung hindi mo nabili? Ah, yung dab na ano, kulay pink. At saka dalawang ano, Tide Jumbo, dalawa lang pinabili ko. Yung Dove na ano pala, hindi niya nabili, Dove na pink. Wala na kasi akong Dove na pink. Ay, meron pa pala ako dito nakasabit. Ah, kulay blue pala ang wala ko. Buti na lang hindi siya nakabili ng pink. Blue pala yung wala sa akin. Ano ba yan? Kulay blue pala yung wala sa akin, mga kasari. May pink pa pala ako dito. Ayan, mga kasari, oh, kahit paano. Naka, ano na naman tayo, nakakuha na naman tayo ng free. Ayan, dalawa. Dalawang free yung nakuha natin. Dove na ano, Dove na blue pala, buti na lang hindi siya nakabili, mga kasari, kasi meron pa pala ako ditong apat. Kulay blue pala yung kailangan ko. Tsaka dalawang kala. May isang kala pa ako doon, oh. Yan lang yung pinabili ko, mga kasari. Ang padala ko ay, sabi ko kanina umaga, ang padala ko ay 200. Tapos kanina mga tanghali, nagpadala pa uli ako sa mga tricycle driver. Sabi ko sa anak ko, kuhanin na lang sa dispatcher yung 200. Pero may binalik pa siya ng 100 mahigit.
Kasi nga, hindi siya nakabili ng Dove na ano, Dove na kulay pink. Ayan, yan lang yung napamili niya, mga kasari, oh. Sunsilk at saka Cream Silk na green at saka Cream Silk na keratin. At saka ito, at saka yung kala na dalawa. Bali, limang items lang yung nabili niya, mga kasari. Ay, mga kasari, ay hanggang dito na lang tong aking video, mga kasari, kasi gusto ko na magpahinga. Gagawa pa pala ako ng yelo ng ilang piraso lang. Kasi wala kaming tubig, kaya ilang piraso lang yung gagawin kong yelo ngayon. Ay, mga kasari, hanggang dito na lang tong aking video. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.